Wala lang ni. Mo gyud sakto pag entry na to. May lag din mo balik. Lo, my God. Pero at least na na nabot na nausap na nato to stop loss. <laughs> Grabe itong sugo sa marketing. Lo. Lo kano. Ano? Sige. <laughs> Sakto ha sa itong entry kano. <laughs> My God. Sa tayo posisyon do? twenty twenty-seven sixty-one. twenty twenty-seven sixty-one. Dire kita na entry. twenty twenty-seven point six one. Na tapos ato na siya iset sa oh na na sige gay kog one hundred pips. <laughs> Ay nago. Oh kana. <laughs> Ato na i-close, ato na i-close ini gold. Oh. My God. <laughs> Oh, ato isibog niya to stop loss sa kuan mi. Hmm, na okay na. Sigurado na five dollars. <laughs> Mm. Grabe na sa kayan ginatag yun. Magipaguan. Tiyo! Oh, grabe bullish kayo lo. Gaya kong gaya kong twenty be. <laughs> Ay, naku. Lo, balik na yun, balik. Stop loss na to. Lo, patay pag mo muubos na ang candle. Lo, ayaw lang. Ayaw, lo, ayaw, ayaw. Na. Ayaw, ayaw nagbalik. Ayaw lagi balik. Na. Okay na ko sa five pips, fifty pips eh. Na, okay. Nga na, saka. Saka na. Ay! Ay! Shit! My God. Okay na na, fifty pips. Oh, fifty pips. Okay ra. <laughs> Okay, fifty pips. Ay, naku, balikan man ta. So, konnichiwa minasan. Welcome sa YouTube channel ko, BOSSFREECSS. And for today's video is episode eight ta. Naka-episode eight ta og ahat kay lagi <laughs> sakto kay sa atong entry and ning bullish ang market kadali. Mura gigrab lang niya. Gigrab lang niya ang liquidity.
So sa mga buyers, ah, sa mga sellers ani, no, gi-grab niya ang liquidity and then boom. So wala pa tay kabaw kung mapugngan ba sa support area kani sa fifteen kani. <clears throat> Na mga support area nga atong gimarkahan kani o kani. Ah, dili na siya sa fifteen, sa five one. <clears throat> So ang ato ang set up <laughs> kanina is igo gyud pag entry na to sa one minute. Igo gyud pag entry na to ani nga candle, nig ning taas siya og three, four, five, five minutes. <laughs> Ning taas siya og almost one hundred. Ning taas siya og mga ninety pips. Pero wala ta nakapag T P sa ninety pips. Diri ta nakapag T P sa fifty kay lagi wala ta nag, nag manual T P ra ta. Kay mao gyud pag entry na to nimbulusok ang candle, no. Kani nimbulusok ni siya, boom, one candlestick kana. Hmm. Kani, no. Ming taas siya din diretso, boom. Nya after five minutes, one, two, three, four, ah, one, two, three, four. Gikan sa pag-entry na to after three minutes. So dire na ang dire na ang current market, gi-move na to atong stop loss dire. So dire nga area. So mo to after ani nga candlestick ning baba siya, ning bearish maayo. So hantod nga ning baba na gid siya. So karon pa ta nakapag up nakapag-update kay lagi ato pang gi panid-an nato ang setup dire na banda kani. So ang ato yung setup first is kani. Mao lang gihapon divergence. So nakaspot tag divergence dire, no, sa one minute dire. And then nagbutang tag zone para sa atong entry zone. Kaso wala ta nag-entry dayon kay lagi kani nga duol siya sa mga um duol siya sa mga gimarkahan nato nga liquidity zone sa fifteen kani nga area. So naay liquidity diri sa fifteen minutes, napoy liquidity diri sa fifteen minutes time frame. So duol siya and almost eighteen pips lang, as in duol ra kaayo, no. So wala ta nag-entry diri sa ato ang zone area, entry zone nato. So atong ipanid-an ang in, ang presyo kung unsay unsay iyang buhaton ani nga mga zone. So diri ta nakaspata diri kani. So naspata na to ni. And kani siya liquidity gihapon ni siya sa fifteen kani fifteen. Natay mga liquidity diri, no, kani or resistance ba or something na. Basta naay mga kani nga line is mo ni timailhan nato nga naa nay diha nga zone nag nag mo stop ang market, no. Mo stop ang current price. Mo to ipanid-an nato diri. Medyo hinay na ang ang movement sa mga seller, pero ang movement sa mga buyers is pitik-pitik na, as in Grab as in grabe na ang fluctuation ba sa mga buyers ba pag makita nimo ang mga green candlestick. So dire nga area pag abot dire, dire gyud as in ning pitik ni siya. Ning pitik siya kadali, nga pag pitik niya kadali, wala ta ka entry dayon. And then pag saka niya, saka lang mga one, one second, two seconds, boom, naka-entry ta. So pag entry niya, pag igo gyud pag entry na to, boom. Then boom, di ba? Then sa kani nga candlestick ko, grabe naganaana ni diyo. So mao to, maglisod pa og explain. <laughs> Lipay pa ta kay kadaog ta. Wala tay, wala is, wala sa plano pero yatagan man tag movement, no. So mao to'y rason nga wala ta nag-entry dayon sa ato ang setup. Naatay mga certain area, no, kung asa ta mag-entry pero wala ta nag-entry kay lagi duol sa mga liquidity zone. Basta duol sa liquidity zone, experience na ginato nga pwedeng i-grab sana niya before siya mo taas or moadto sa ato ang bias, depende sa ato ang technical analysis. So karon nimbalik ang, ang, ang entry ni ang current market is nimbalik sa ato ang entry point, no, pero wala na, wala na ni sa atong plano. Karon Biyernes pa gyud, so wala na. So pasalamat na lang ta kay naka receive ta og fifty pips, no. So niabot pa gyud siya ninety pips pero wala na sa atong plano. Okay na to sa atong episode eight. <laughs> So mao ni siya. So current balance na to ron is nana sa eighty-eight, from forty-seven dollars to eighty-eight dollars. So nag-profit ta og five point five something. Mao to. Thank you so much and God bless. Boss Freaks.